April 13, 2024, isang malawakang pag-atake ng drone ang inilunsad ng Iran sa Israel, kung saan umabot sa tinatayang 300 na mga drone ang kanilang pinakawalan. Naglakbay ang mga ito ng milya-milya upang maabot ang mga tinutumbok na target sa Israel. Walang Israeling nasawi sa naturang pag-atake at halos 90% ang na-intercept ng Iron Dome at mga fighter ng IDF, Amerika at United Kingdom. Ngunit hindi pa raw nagtapos ang malawakang pag-atake ng Iran. October 1, 2024, muli silang naglunsad ng tinatayang 180 na mga missile. Ang muling pag-atake ay ang nagsisilbing tugon ng Iran sa ginawang mapangwasak na mga airstrike ng Israel sa Hezbollah na nasa Lebanon. Hindi biro ang mga inilunsad na pag-atake ng Iran, may kabagsikan ang mga ito at talagang walang dudang napakamapaminsala. Walang humpay din na umaatake ang sinusuportahan nitong grupo na Hezbollah na nasa Lebanon. Kaliwat kanan ang depensang ginagawa ng IDF, sinasalag nito ang mga missile at drone mula sa Iran, gayon din ang mga pag-atakeng ginagawa ng Lebanon. Sa sitwasyon na ito, nagbigay ng suporta ang US sa Israel at doon na nabuo ang desisyon ng Pentagon na ipadala ang kanilang THAAD missile system at tinatayang nasa 100 tropa upang madagdagan ang depensa ng bansa. Welcome sa Maharlika TV. Sa videong ito ay sama-sama nating alamin ang panibagong update sa mga tensyong nagaganap sa pagitan ng Israel at Iran. At malalaman din natin mamaya kung gaano nga ba kasopistikado ang THAAD missile system ng Amerika na ngayon gagamitin na ng IDF laban sa Iran at Hezbollah. Pero bago tayo magpatuloy, isang like lamang po ang hinihingi ko para sa videong ito. Malaking bagay na po yan bilang suporta sa ating bawat in-upload. Back to the video. October 13, 2024, inaprubahan ng Amerika ang pagpapadala sa Israel ng ilan sa kanilang battery ng advanced na anti-missile system na tinatawag nilang THAAD Missile System. Ayon sa US, ang pag-deploy ng system ay isang pagsuporta ng Amerika kasunod ng ginawang hindi pa naganap na pag-atake ng Iran sa Israel noong April 13 at October 1. Ayon sa Pentagon Press Secretary na si Major General Patrick Ryder, hindi ito ang unang pagkakataon na nai-deploy ng US ang system sa Middle East. Na-deploy na rin naman ito sa Israel noong 2019 para sa isang pagsasanay militar. Maliban sa THAAD missile system, nag-deploy din ang US ng nasa tinatayang 100 tropa sa Israel na ayon pa sa mga eksperto, isa itong pambihirang ginagawa ng Amerika na maaaring lalong magpataas ng tensyon. Ngunit base naman sa isang US defense official, ang tropa na pinadala sa bansa ay ang mga taong naatasan para i-operate ang THAAD battery. Bihira para sa militar ng US na mag-deploy ng tropa sa loob ng Israel. Ngunit ang tinatayang 100 sundalo na ito ay ang karaniwang bilang ng mga tropa na magpapatakbo sa isang THAAD missile system. Ang THAAD system ay partikular na nilayon para sa anti-ballistic missile defense. Maaari itong makatulong sa Israel na mas madepensahan pa ang sarili laban sa isang pag-atake ng Iran sa hinaharap at kung magpapasya man ang Iran na tumugon sa anumang gagawing paghihiganti ng Israel. Ang IDF ay mayroong tatlong layer ng depensa na ginagamit laban sa mga missile at drone na pumapasok sa kanilang bansa.
Mayroon silang Iron Dome na kilala sa pagiging napakahusay na short-range interceptor. David's Sling na isang stationary weapon o air defense na nakapirmi lamang sa isang lokasyon na maaring magpabagsak ng mga short at medium range na ballistic at cruise missile. Mayroong range ang David's Sling na humigit kumulang 185 miles. Isa rin itong hit-to-kill na sandata na nagpapabagsak sa kanyang mga target sa pamamagitan ng direktang pagpuntirya rito. Arrow Missile Defense na maaring harangin ang mga target na nasa itaas ng atmosphere na may taas na humigit kumulang 30 miles at may range na humigit kumulang 60 miles. Mayroong fragmentation warhead na puno ng mga pampasabog ang Arrow. Maaari itong sumabog malapit sa mga papasok na missile kahit hindi ito direktang tumama sa mga target. Ang upgraded version na Arrow 3 ay isa ring hit-to-kill weapon na maaaring lumampas sa atmosphere. Isa ang mga ito sa pinaka-advanced na depensa ng Israel na ginamit noong October 1 upang pabagsakin ang mga missile na inilunsad ng Iran. Ngunit sa dami ng pinapalipad na missile at drone ng Iran at Hezbollah, kinakailangan pa rin ng Israel ng karagdagang depensa, kaya naman ang THAAD system ng Amerika ang kanilang gustong gamitin. Pero gaano nga ba kasopistikado ang missile system na ito? Ang THAAD o Terminal High Altitude Area Defense System ay isang mobile surface-to-air interceptor. Ayon sa Department of Defense ng Amerika, ang THAAD ay isang mahalagang elemento ng ballistic missile defense ng US. Gumagamit ito ng mga interceptor missile gamit ang teknolohiyang hit-to-kill upang sirain ang mga banta ng mga ballistic missile. Mayroong kakayahan ang THAAD na wasakin ang mga target sa range na umaabot ng 150 hanggang sa 200 kilometers at mas malawak na area ang kaya nitong bantayan kaysa sa Patriot Air Defense System. Ang THAAD battery ay ino-operate ng 95 hanggang sa 100 sundalo, 6 na truck-mounted launcher na mayroong suma total na 48 interceptor o 8 interceptor bawat launcher, isang Army-Navy Transportable Radar Surveillance at isang Tactical Fire Control Communications Component. Mabilis ma-deploy at epektibong pangwasak ang THAAD laban sa mga short-range, medium-range at limitadong intermediate-range ballistic missile na nasa loob o labas ng atmosphere sa panahon ng kanilang final terminal phase of flight. Walang warhead ang tinataglay nitong mga missile, pinapasabog ng THAAD ang kanyang target sa pamamagitan ng lakas ng kanyang magiging impact. Sa kasalukuyan, mayroong 7 THAAD battery ang US. Ang unang battery ay na-activate noong May 2008 at ang ikapitong battery ay na-activate noong December 2016. Ayon sa Army Air and Missile Defense 2028, tatlong THAAD battery ang nakabase sa Fort Bliss, dalawa ang nasa Fort Cavazos, isa sa South Korea at isa sa Guam. Ang battery ng system na dinala sa Israel ay maaring doon kinuha sa mga battery na nakadeploy sa US. Ayon sa Center for Strategic and International Studies Missile Defense Project, sinimulan ng US Army ang pagbuo ng THAAD noong 1992. Nagkaroon ito ng unang intercept test noong December 1995 kung saan hindi ito naging matagumpay. Nabigo rin ang lima pang sunod-sunod na pagsubok nito noong 1996 hanggang 1999. Dahil dito, binago ng US ang disenyo ng THAAD at sinubukang mag-intercept ng mga target sa mas mababang altitude. Pagsapit sa pagitan ng 2006 at 2019, nagsagawa ang US Army at ang Missile Defense Agency ng 18 THAAD intercept test. 14 sa mga pagsubok ang naging matagumpay at 4 ang kinansila bago ilunsad dahil sa mga target malfunction.
Ang THAAD ay nai-deploy sa ilang mga pagkakataon bilang tugon sa mga potensyal na banta ng ballistic missile. Ayon sa isang April 2013 Federal Register Notice, inutusan ng kalihim ng depensa ng US ang Army na mag-deploy kaagad ng THAAD battery sa Guam sa isang emergency na batayan bilang tugon sa isang potensyal na aktibidad na paglulunsad ng missile ng North Korea. July 7, 2016, nagpasya ang US at South Korean government na maglagay ng THAAD battery sa US Forces Korea. Isa itong depensibong hakbang na idinisenyo upang matiyak ang seguridad ng South Korea at protektahan ang mga puwersang militar ng alyansa mula sa paggamit ng North Korea ng sandatang nuklear at mga banta ng conventional ballistic missile. Na-deploy din ang THAAD sa labas ng rehiyon ng Indo-Pacific. Ayon sa CSIS noong April 2019, pansamantalang idineploy ng Amerika ang THAAD sa Romania habang sumasailalim sa maintenance ang kanilang Aegis Ashore system. Kasunod naman ng pag-atake ng drone at missile sa mga pasilidad ng langis ng Saudi, idineploy ng US ang THAAD battery sa Saudi Arabia noong October 2019, kung saan kanila rin itong inalis noong kalagitnaan ng 2021. October 1, 2023, idineploy ng Amerika ang THAAD pati na rin ang karagdagang mga batalyon ng Patriot sa mga lokasyon sa buong Middle East region upang dagdagan ang proteksyon ng US forces, palakasin ang regional deterrence effort at tumulong na madepensahan ng Israel. Ngayon mga kapatid, dahil maaring umabot sa itaas ng atmosphere ang THAAD, nagagawa nitong ma-intercept ang mga ballistic missile na ilulunsad mula sa Iran at Yemen. Maaari din itong pabagsakin ang mga missile na mayroong mas maikli ang range na ilulunsad ng Hezbollah sa kalapit na Lebanon. Malaki rin ang magiging papel ng THAAD sa pag-intercept sa mga guided cruise missile at drone na lumilipad sa mas mababang altitude at mas mabilis kaysa sa mga ballistic missile na ilulunsad ng Iran at mga kaalyado nito. Ang THAAD missile system ay mayroong pambihirang radar na maaring makita ang mga paparating na missile mula sa mas malalayong distansya. Kaya naman walang duda na mabisa itong pandagdag sa depensa ng Israel, lalo pat ang ilan sa mga missile ng Iran ay nakaiwas sa mga interceptor ng IDF sa panibagong pag-atake. Mahirap matukoy kung saan ang eksaktong lokasyon ng isang THAAD missile system dahil isa nga itong truck-mounted na mabilis lamang na magpapalipat-lipat ng pwesto. Ayon sa mga eksperto, ang THAAD ay maaaring maihambing sa isa sa mga pangunahing air defense system ng Israel, ang David Sling. Sa kasalukuyan, wala pang resbak na ginawa ang Israel sa Iran at ayon sa Amerika, kinonsulta na nila ang bansa kung paano ito nagpaplanong tumugon sa pag-atake ng Iran noong October 1 at nilinaw din ng mga opisyal ng US na hindi nila gustong i-target ng Israel ang mga Iranian nuclear site o mga oil field. Sa desisyon ng Amerika na i-deploy sa Israel ang kanilang THAAD missile system at ipadala ang nasa 100 tropa, agad nagpahayag ng babala ang foreign minister ng Iran. Inilalagay lamang daw ng Amerika sa panganib ang buhay ng mga tropa nito dahil lamang sa pag-deploy upang i-operate ang isang missile system ng US na nasa Israel. Dahil din sa ginawang deployment ng US sa kanilang THAAD sa Israel, naglunsad ang Hezbollah ng dose-dose ng mga missile patungo sa may hilaga ng Haifa. Nagawang linlangin at panatilihing abala ng mga missile ng Hezbollah ang mga air defense system ng IDF. Kasabay nito, inilunsad nila ang mga eskuadron ng iba't ibang drone. Ilan sa mga drone ay first time lamang ginamit ng Hezbollah at nagawa nitong makalampas sa mga air defense system ng IDF nang hindi natukoy at talagang matagumpay na tumama sa training camp ng Binyamina sa timog ng Haifa.
Ayon sa Hezbollah, tumama ang mga drone sa mga silid kung saan naroon ang dose-dose ng mga opisyal at sundalo ng Israel. At base naman sa IDF, ang naturang mga drone ay tumagos sa bubong at tumama sa isang dining room kung saan sa mga oras na iyon ay naghahapunan ang kanilang mga tropa. Apat sa mga sundalo ng Israel ang kumpirmadong nasawi at 61 ang mga nasugatan. Base sa National Rescue Service ng Israel, bihira mangyari na nakakalusot sa mga advanced na air defense system ng Israel ang mga drone ng kalaban. Ngunit sa pagkakataong ito, ang ilan sa ginamit na drone ng Hezbollah ay ang mga bagong Iranian-made na drone. Maliit lamang ito at naglalabas lamang ito ng mga mahihinang signal sa radar kung kaya't napakahirap nitong matukoy. Matapos ang pag-atake, muling nagbabala ang Hezbollah sa Israel ng isa pang mas mabangis na pag-atake kung magpapatuloy ang opensiba ng IDF sa Lebanon. Sa ngayon mga kapatid, patuloy na inaantabayanan ng buong mundo kung ano at paano talaga tutugon ng Israel sa Iran. Maaring bobombahin ng mga ito ang mga pasilidad ng militar ng bansa o maaring gagawa na naman sila ng isang nakakagulat na hakbang katulad sa kanilang ginawa sa mga pager at walkie-talkie na ginagamit ng Hezbollah. Samantala, kapansin-pansin naman ang pag-deploy ng Amerika ng mas maraming tropa sa Middle East. Mas pinalakas ng US ang kanilang mga air defense sa buong rehiyon. Nagtalaga sila ng panibagong karagdagang mga barkong pandigma at mga aircraft sa Eastern Mediterranean, Red Sea at Arabian Sea. At kamakailan nagpadala rin sila ng karagdagang mga tropa sa Cyprus upang tumulong sa posibleng evacuation planning. Ikaw kapatid, ano ang masasabi mo sa videong ito? Para sa iyong opinion, i-comment mo na yan sa ating comment section sa ibaba. At kung nagustuhan mo naman ang videong ito, paiwan naman ako ng like at pasubscribe na rin sa ating munting channel. Maraming maraming salamat sa panonood hanggang sa susunod na naman nating upload. Peace out!